O, ano, Jason, kumusta?
Uy, pre. Kumusta? Oh, ayos lang.
Ano, okay na ba yan? Pwede na bang i-dispose yan para ilaban sa Big Time Derby?
Oo, pre. Marami-rami na rin yan. Oh, ready na ba tayo?
Ano? Ano, G?
Sige. O pag-usapan natin mabuti yan.
Kukuha ko sa'yo, bali kukuha ko sa'yo ng mga 10. 10 manok, oo.
10.
Okay, gusto ko yung malalakas na manok, ha?
Oo, malalakas yung mga yan. Banded ng WPC yan, pre. Tsaka, marami-rami na rin yan.
Ayos, ah.
Siguro meron na rin ako dyan mga 60 heads. Ayos na yan, ready to fight na yan. O paano? Pag-usapan na ba natin yan?
Sige. Bale, tapusin muna ang pagpuputoka. Antayin na lang kita dito, ha?
Oo, sakto pre, magdi-dispose ako ngayon at marami pa akong parating na manok.
O, sige, pre, ha? Doon muna ako.
O sige, ha? Oo, sige, sige. Lalapit ako dyan.
Oh.
Tingin-tingin ka muna dyan ang makukurso na daan mo, ha?
Sige, sige.
O sige.
Yeah.
Hoy.
Diyan si ate, hindi ka pa agad dumiretso sa bahay.
Nagpapatuka pa ako ng manok, tol eh.
Diyan na, parating na.
Ay, unahin ko muna to. Tinan mo, gutom na gutom na yung mga manok eh. Anong oras na? Wala pa akong...
Bahala ka, wala. Pag yun nagalit, inuna mo na naman yung mga manok na yan.
Anong oras na eh? O, tingnan mo naman. Di pa ako nakapagpatuka oh. Ilan pa yung patutukain ko? May kausap pa ako dyan.
O, ikaw na lang. Ikaw na lang ma-explain kay ate. Pinatatawag ka lang sa akin. O, yan na. Bahala ka dyan.
Juan.
Ano na naman yan? Puro na lang manok yung inaatupag mo. Tamo, hindi ka pa nakain.
Tapusin ko na lang to, Han.
Ano tapusin? Gusto mo ba magkasakit ka?
Saglit lang naman yan eh, oh. Siguro mga kalating oras lang.
Saglit. Halos maghapon ka na nga nandyan?
Ako na kaya, kuya. Paano ba yan?
<laughs> Wala ka kasing alam dito. Baka mamaya kung ano pa mangyari dyan sa mga manok eh. Sayang yan. For dispose na yung iba dyan eh. Baka di mo mapakain ng tama eh.
Oh, yung sarili mo, hindi mo pinapakain ng tama.
Huwag kang mag-alala sa akin. Kaya ko sarili ko.
Alam mo,
Ikaw ba? Kumain na ba kayo?
tatanungin mo ako, eh gusto nga kita kasabay kumain, kaya kita pinuntahan dito.
Pwede mo naman akong hindi hintayin eh. Bakit kailangan mo pa akong hintayin?
Eh, hindi ka pa nga nakain, inuuna mo yung manok mo.
Susunod na ako doon. Magkain ka na doon. Nakapagluto ka na ba?
Kanina pa. Eh, ewan ko sa'yo.
Susunod na ako doon.
Sunod ka na lang, kuya.
Oo. Pakalmahin mo muna yung ate mo. Malas sa negosyo yan pag ganyan.
Ang sakit.
Ate, ate, yan ba yung gallstone na naman? Naku, malaki-laking pera na naman kailangan natin dyan.
Oo.
Ba't bumalik yan?
Hindi ko alam eh.
Dadalhin na ba kita sa ospital?
Oo, hindi ko na kaya.
Asa si kuya?
Hindi ko alam kung nasaan. Ang sakit.
Teka, hanapin ko muna. Sabihin ko dadalhin na kita sa ospital.
Eh, wag na, tayo na lang. Hindi mo maasahan yung kuya mo.
O, sige, tara na.
Hindi ko na kaya.
Kuya, tinakbo ko sa ospital si ate.
Oh, nagmamadali ka.
At yung gallstone niya, sumasakit na naman. Malaking pera kailangan natin doon.
Ah. Eh, sige, mauna ka na doon at ako'y susunod na lang.
Ano yung pambayad sa doktor tsaka sa mga gamot? Kailangan eh.
Eh, sige, ipapasa ko na lang sa account mo. Bayaran mo na lahat mo ng kailangan bayaran doon.
Sige kuya, sumunod ka ha.
At ako susunod, oh.
Oo.
Sige. May asikasuhin lang ako, ha?
Sige!
Kailangan ko pa naman ng pera. Saan na kaya yung si Tropa? Sana makarating siya ngayon. Ganda-ganda ng usapan namin. Anong oras na? Oh, pre.
Oh, pre, kamusta? Ano?
Sakto dating mo.
Oh, bakit ba?
Kailangan ko ng pera ngayon eh. Ano, wala pa ba yung financer natin dyan? Di pa.
Uy, sakto pre.
Oh.
Tumawag na yung financer.
Yun! Buti na lang, nadali.
Bale, ganito. Oo, ready mo yung mga quality manok natin dyan, ha? At kukunin niya na.
Oo, pre, selected na yun.
Oo.
Nandyan. Binukod ko na yung mga kailangan natin. Tinandaan ko na.
Lahat ng quality, ha?
Sakto-sakto yun. Oo.
Ayos yun, ha?
Ay, dahil hinahintay ko na nga. Kailangan ko pa naman ng pera nga ngayon. Sakto yung dating mo.
Nice.
Ano, pwede ba nating madalhin yan?
Oo, ngayon na, tara.
O, ta.
Dali na natin.
O, sige, sige, sige. Ay, kailangan na ako ng asawa ko doon sa ospital.
Tara.
Ayun, kuya.
Oh. Ano, kamusta na? Pakiramdam mo?
Kamusta? Ha? Alam mo ba kung sino nagsugod sa akin sa ospital?
Sinabihan ko nga yan si Bayaw. Nasikasuhin ka muna.
Oo, sinabihan mo, dapat na ikaw ang magdadala sa akin doon. Yan, yung mga manok mong yan. Ang silbi niyan? Ha? Nakakatulong ba yan sa atin? Jason naman! Pinabayaan mo ako!
Hindi kita pinabayaan, Han.
Wala naman silbi yung mga yan eh. Alam mo na, pati relasyon natin, wala na. Yung kapatid ko, siya pa yung nag-withdraw. Siya pa yung gumastos sa akin.
Ay, hindi po.
Han.
Yung pera na yun, ate. Totoo nun, galing po sa kanya yun. Pina-bank account transfer niya lang sa akin.
Totoo yun, Han.
Ako yung gumawa ng paraan para makalabas ka sa ospital at para maasikaso ka agad ng doktor. Kasi yung sinasabi mong yung mga bagay na yan, yan ang nagsasalba sa atin sa tuwing may magkakasakit sa pamilya natin. Dahil ang bawat isa niyan ay may malaking halaga. Ibinebenta ko yan, negosyo yan. Hindi kamot nagmamanok ako, nagmamanukan. Hindi ibig sabihin nun, sabungero ko, sugarol ako, nauubos yung pera ko sa wala. Ang lahat na yan ay negosyo ko. Breeder ako, Han. Kaya, huwag mo sanang masamain yung ginagawa ko. Kung naglalaan ako ng oras dito, minamahal ko yung mga manok na yan dahil malaki ang tulong niyan sa kabuhayan natin. Kaya, Han, kung minsan wala akong oras sa'yo, minsan wala ako sa bahay, dito ako lagi, wala eh. Kailangan ko silang alagaan. Patawarin mo ako. Sana maintindihan mo.
Han, sorry. Pero sana isipin mo rin tayo.
Hayaan mo, magmula ngayon, papangako ko sa'yo, total naman, nabawasan na yung mga manok. Yun, pwede na rin ako magkaroon ng oras sa inyo. Maglalaan ako ng oras sa inyo.
Hindi, ganito na lang kuya. Tutulungan ka namin ni ate mag-breed. Magpapatuka kami dyan. Turuan mo kami yung mga
Yun, kung gusto mo dito, magbanding tayo dito sa farm. Kahit every weekends, dito tayo.
hindi namin alam.
Sige, ganun na lang.
Diba? Ha?
Salamat, Han. Akala ko pinabayaan mo na ako eh.
Pasensya na ha.
Thank you.
Sama-sama pa rin tayo sa hirap at ginhawa.
Sa kaya magpahinga ka muna ate.
Oh, tinan mo yung mga manok, di ba ang gaganda? Manok pa rin yung nasa isip ko eh, no? <laughs>
<laughs> Hindi mo na ako inalala talaga eh.
Pasensya.
<laughs>